Alam niyo ba na may mga natural na paraan para sa virus? Narito ang ilan sa mga antiviral na halamang gamot. Pero bago natin simulan, ay huwag kalimutan na mag-like, share, and subscribe sa aking channel. Let's go guys! Alam niyo ba na ang halamang gamot ay tinatawag din na yerbang pangmedisina ay natuklasan at ginagamit sa pagsasanay sa tradisyonal na medisina simula pa noong unang panahon bago ang kasaysayan? At magpasa hanggang ngayon ay marami pa din ang gumagawa ng natural na panggagamot na ito. Sa video na ito, ating tatalakayin ang 5 halimbawa ng mga halamang gamot na maaaring lunas sa virus. Simulan na natin guys! Una, oregano. Ang oregano o Origanum vulgare ay hango sa salitang Griego na ang ibig sabihin ay ligaya ng kabundukan o joy of the mountains. Ang dahon ng pinakamahalagang parte ng oregano. Ito ay hugis puso na tila may ngipin sa mga gilid nito. Ang oregano din ay kilalang pampalasa o herb na karaniwang ginagamit sa mga lutuin. Maraming sakit ang maaaring magamot ng oregano. Ang ilan sa mga ito ay paso, pananakit ng ulo, kagat ng insekto, hika, bagong panganak, kabag, pigsa, sore throat, pananakit ng tenga, at ubo. Mayroon din itong antibacterial properties, antioxidant, at maging antiviral properties. Ikalawa, basil. Ang basil, o balani sa Tagalog, ay isa sa pinakamabangong halaman na nagtataglay ng maraming benepisyo sa ating katawan. Ang dahon nito ay ginagamit na pampalasa sa mga soups, salads, at maging sa tsaa, at naglalaman ng maraming mahalagang elemento ng ating katawan. Ang dahon ng basil ay nakakagamot din ng iba't ibang karamdaman tulad ng lagnat, pamamaga ng lalamunan, sipon, ubo, at kagat ng insekto.
Ito ay nagtataglay din ng vitamin A, vitamin K, calcium, iron at manganese. At mayroon din itong antiviral, antibacterial, anti-inflammatory at antioxidant properties. Ikatlo, bawang. Ang bawang ay isang halaman mula sa pamilya ng sibuyas. Ito ay may kakaibang lasa at may dalang maraming benepisyo sa ating katawan. Ito rin ay isa sa pinakakaraniwang sangkap sa pagluluto ng mga Pilipino. Ang bawang din ay nagtataglay ng mga sulfur compounds. Isa na dito ang allicin na tumutulong sa pagpatay ng bakterya, viruses at fungi. Isa sa mga pangunahing benepisyo ng bawang ay ang pagiging mayaman nito sa antioxidants na nakakatulong na labanan ang mga free radicals na nagdudulot ng cell damage at aging. May ilan ding halimbawa ng mga sakit na maaaring magamot ng bawang. Ang ilan dito ay ang sipon at ubo, sugat at impeksyon sa balat, fungal infection, parasitic infection, high blood pressure, at marami pang iba. At higit sa lahat, ito ay nagpapalakas ng ating immune system at nagbibigay ng proteksyon sa ating katawan para labanan ang mga mikrobyo at sakit. Ikaapat, luya. Ang luya ang pinakamasustansya at pinakamasarap na pampalasa. Ito rin ay may anti-inflammatory at antioxidant properties. Ang luya ay nagtataglay ng substance na kung tawagin ay gingerol na may taglay na powerful medicinal properties. Narito ang ilan sa mga sakit na maaaring magamot ng luya. Pagduduwal, pamamaga at pananakit ng mga muscles, osteoarthritis, anti-diabetic properties. Chronic indigestion at iba pang sakit sa tiyan, lower cholesterol level, weight loss, anti-cancer properties, at antiviral properties, lalo na sa mga may ubo at sipon. Ikalima, sambong. Alam niyo ba na isa ang sambong sa kakaibang medicinal plant dahil sa taglay nitong expectorant properties na tumutulong mag-alis ng plema sa ating respiratory tract? At dahil dito, ang sambong ay kinikilala na isa sa pinakakapakipakinabang na halamang gamot sa ating bansa at sa mga bansang karatig natin dito sa Asia. Narito ang ilan sa mga halimbawa ng mga sakit na maaaring magamot ng dahon ng sambong. Sore throat, diarrhea, pananakit ng tiyan, rayuma, skin problems tulad ng pigsa.
Disclaimer lang po, ang mga halamang gamot ay maaaring makatulong sa iba't ibang karamdaman, ngunit ito ay wala pang sapat na pag-aaral at wala pang kasiguraduhan. Kung kaya't mahalagang isangguni ang pag-inom ng mga halamang gamot sa inyong doktor.